Good day mga kabakal. Yan, umagang umaga, busy-busy tayo para magayos sa ating gamit kasi pupunta tayo dun sa harvester na inayos natin para matapos na nga yun kasi nga meron daw problema yung harvester sa pag-assembly. Kasi kahapon nag-try sila, so mayroon daw sumasabit. So let's go mga kabakal. Puntahan na natin para matapos na yan. Uh, tayo na mismo ang gawa ng solusyon para matapos na yan problemang yan sa harvester mga kabakal. Chinek ko lang ng konting oras ang shop bago aalis kasi nga pupunta na tayo doon sa Mataorok, Minalabac, CamSur. Malapit lang naman, mga twenty minutes nandun na tayo. Magmumotor lang ako mga kabakal. Yan, dito na tayo sa highway. Yan, sa Mataorok, Minalabac, CamSur. Yan ang site na pupuntahan natin. At pagdating ko nga doon, pinatanggal ko agad yung ah, saligsigan kasi nakita ko agad yung problema. Isang side ng spacer kulang, ang pin na mahaba. Yun ang pinutulan ko mga kabakal. Ah, pag uh, ganito kasi mga assembly, mahirap talaga to, lalo na pag may alignment. Kailangan ma-perfect talaga yung alignment. Kasi ito ginawa ko to, nilaser ko to bago sinalpak ang ano, mga release, release ng blower, ay ng ano, release sorry, ng saligsigan kasi may apat na bearing yan, yan yung magiging release nila. So yan ang gumagalaw, parang yumayanig yan. Yan ang galaw ng saligsigan, parang niyayanig niya. Yung nakikita niyo yung mga saligsigan ng uh, mulino, yon sa mga maliit na rice mill, parang ganun ang galaw niyan. At yan, pinagpatulong na nga ako dyan na mag-assemble para madali, matapos agad para sa pangalawang testing. So wala, mabilis lang siguro, mga isang oras lang namin ginalaw. Ayan, kaya doon sa mga magpapagawa ng harvester, si-message nyo lang po ako sa Facebook page, uh, sa personal account, ilalagay ko dito sa screen, contact number, address namin. Willing po kami mag-service. Uh, Basta pag-usapan natin sa price kung ano yung mga dapat gawin sa inyong mga trabahong ibibigay sa amin. Kaya again, salamat sa nagtiwala sa aming kakayahan. Siyempre, sa mga taong may-ari nitong harvester, salamat sa binigay niyong tiwala sa amin. Almost uh, two months mahigit, two months and a half, yung trabaho namin dito. Hindi biro yung trabaho dito, hindi pwedeng madaliin, hindi rin pwedeng tagalan. Kaya tama lang. Every, every day may accomplishment, okay na rin yan para sa akin. Kasi para sa akin, hindi natin kailangan madaliin ang trabaho kung wala namang kwenta. Kailangan lang natin is slowly but surely, alright.
Okay na yung adjustment, angat na digdi oh, angat na. Dati nakadikit dito sa kabila, angat na rin. Umangat ng three millimeters. Yan ang pinoproblema nila. Okay, okay na yan. Goods na yan. Dahil mo na mayro pa dito. Di na yan mayro.
Ah, pinulwid mo to dapat brace na yan eh. Pulwid mo niyo. Yan, brace ini. Ah. I-pulwid mo yan. Tat, pulwid dyan. Ta dyan mapunang ka. Bilaan, okay na yung idler roller. roller. Oh. Palitan na ng bagong pipe. Okay. Gawin muna yan. Ayan. Ah! Ayos. Final test! Ayan. Look! Ayos! Okay na! Uuwi na kami! <laughs> Ayos na. Ano si pinoproblema nindo? Basic.
Kaya meron na lang. Ang kaipuhan ta kaya.
Yan.
Normal, andar. Normal na andar. May may sabit ano? May may sabit.
Okay mga kabakal, nakita nyo na, final test, okay naman. Paano ba yan? Tapos na ang harvester. Oh. Dalawang attempt lang ng error. Isang error, tapos na yan. Yan lang. Peace.